Sa kanya 'to. Charot. Hindi, una muna kay Vice. Ah, ah, tawag dyan. Vice, sa tingin mo ba kung ikaw ang hindi host at na-offera ng ganito, carry mo na hindi tumawa?
Kikirihin ko kasi that's the challenge. Pag pumasok ka doon, kailangan talagang wala kang magagawa kung hindi gawin yung challenge kasi sayang din yung isang milyon. Eh lahat naman kami rito mukhang pera, so feeling kami lahat, pag inimbitahan kami, sasali talaga kami. Sasali kami at gagawin ko lahat para hindi tumawa talaga. Wow, one million yun, no?
Ah, so carry naman pala. So, um, actually, ang napakaganda ng konsepto niya, di ba? Um, sa Prime siya ipapalabas na talaga naman ngayon more on sa mga streaming app. Pero do you also wish na sana mas uh, maipalabas din siya sa um, free T V in a way na madaming mas makakapanood pa? Anong
For now, we are very happy na i-air kami sa Prime and we are very happy and thankful to Prime na, na binuo nila itong programang ito para sa amin at para sa mga manonood na Pilipino, pati na rin sa mga maaaring makapanood nito maliban sa mga Pilipino. We are very glad, we are very grateful to Prime. Kung mailalabas man to sa ibang platform, di bonus siya.
So, Vice, ah, kumbaga yung comi- yung comedy, ah, parang hindi siya nawawala, definitely. Ah, would you say mas na-elevate pa dito, dito sa ah, Last One Laughing na to?
Itong Last One Laughing, masaya akong mapapanood to kasi dito nyo makikita na iba-iba talaga ang pamamaraan ng komedya. Iba-iba ang brands. At maaari kayong mamili kung anong brand ng comedy ang pasok sa inyo, ang maaari nyo ma-appreciate, ang kaya nyong lunukin at hindi. Kasi, di ba, sa Pilipinas dahil madaming conservatives, M M root, maraming iba-iba ang parang dosage natin, di ba? Yung kaya lang nating tanggapin. Pero ito kasi, inclusive siya para sa lahat ng tao na may iba't ibang taste ng comedy. Kaya natutuwa ako kasi yung platform, binigyan niya ng pagkakataon na lahat na ilabas mo yung comedy mo and everyone is just valid. Every kind of comedy that you can give to the audience is a valid form of comedy. Kasi di ba sa Pilipinas, yung parang hindi ko alam kung ano yung kung ano yung standard na gusto nyo na, kung ano ba yung pinaniniwalaan nyo. Kasi di ba, merong iba't iba yung klase ng tao. At ma- sa dami ng tao at sa dami ng iba't ibang paniniwala ng mga tao, ini-invalidate natin yung hindi natin taste. Yung porket hindi swak sa'yo, feeling mo, hindi siya tama. Porket hindi su- swak sa panlasa mo, mali siya. Dito sa, pa, sa plataforma ng Prime at sa uri ng palabas na meron kami, ipinakita namin sa ipina, ipapakita namin sa inyo yung iba't ibang uri ng ng komedya at nasa sa inyo kung anong brand doon ang gusto ninyong i-avail.
Nung in-offer sa'yo to, ano yung naging reaction mo?
I was so I was so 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 surprised and um Kinilig ako. Sobra akong happy na ako yung napiling host. Sobra ako na proud and um, um, I was so honored na, di ba, to be given the chance to host this program na ang mga contestants lahat ng ilan, uh, ilan sa mga pinakamahuhusay sa comedy sa Pilipinas. Nakaka, nakaka-proud.
Yes.
Na-proud ako ng husto.
Yes, uh, so,
Last na lang for
Sabi ko nga, yes.
uh, go ahead.
Sabi ko nga, um, kung hindi ako yung kukuning, kung hindi ako yung kinuhang host nung, nung programa o hindi ako napasama dito sa programang to, kung host man o contestant, tas mapapanood ko o makikita ko yung programa, ko-questionin ko yung sarili ko.
Sarili ka.
Ano yung, ano yung, bakit wala ako dyan? And I will feel sad. It's an honor to be part of the first um, season of L O L. Kasi hindi ko naman alam kung, di ba, kung, kung may second pa o kung sino yung ano. Pero at least sa first season, isa ako sa mga napili na mapasama dito sa programa to.
Okay. Last na lang. Sino sa kanilang lahat yung pinaka natatawa ka, tawa ka ng tawa habang pinapanood mo sila?
Ha- habang pinapanood dito sa program or sa kabuuan?
Kabuuan. Habang na, di ba nandun ka, napapanood mo sila, nagkapatawa and all.
Ah, okay. Iba't iba yung emosyon na naibigay nila sa akin, to be fair. Ganun din ang, uh, uh, ang paniniwala akong mararanasan ninyo. Iba't ibang emosyon. Hindi lang kayo matatawa. Pero merong sensitivity ng ninyo bilang manonood ang matatouch ng kanilang mga ginagawa. Kasi ma-, ma-, may iba-iba sila na ginawa. Merong nagpatawa para makapagpatawa. Merong nagpatawa para magbigay ng mensahe. Merong nagpatawa para sa kanyang advokasya. Merong nagpatawa para ilabas yung nararamdaman niya. Doon ako nabigla. Ang dami-daming forms na binigay nila ng komedya at ang dami-dami rin nilang ways para mailabas yung komedya na yun. Doon ako nabigla. I thought, parang patawa ka lang. Initially kasi parang, lalo na nagsisimula ako, magpapatawa ka lang for a, for a, for a very um, shallow purpose. Yung gusto mo na magpatawa, trip ka lang. Hanggang sa, ganun, ganun kasi ako, eh, nagsimula ako, nagpapatawa ako kasi nakikipagharutan lang ako. Hanggang sa nagpatawa na ako para kumita na ako. Hanggang sa nagpatawa na ako para sumikat na ako. Ito, may malalim pa silang mga purpose kung bakit nila ginagawa yung pagpapatawa. Kaya lahat sila na-amaze ako, lahat sila na-impress ako, at lahat sila lalo kong hinangaan after this program. Pero yung talagang yung, yung konting kibot tawa, si, si Peachy, si, si, si Pepe, si Chad, si Em, lahat sila eh. Simula pa lang eh. Simula pa lang, yung entrada pa lang, nakakatawa na. Yung entrada pa lang ni Empoy, nakakatawa na. Y- yung ganon.
Yung gano'n. Tapos merong masasabi mong iba't iba ng comedy, may, di ba, kahit ngayon may tinatawag tayong ano, um, ah, tawag dito, ah, canal jokes, aircon jokes. Marami rito, may canal jokes, may aircon jokes, may pangmatalinong joke, merong joke na hindi ka na mag-iisip, merong ah, murder the baboy, the salaula, merong malinis, yung, yung gano'n. Kaya ang lawak-lawak ng komedyang mapapanood niyo.
Okay, thank you.
Thank you so much. Uh, lots of uh, inspiration uh, for this show. Next question, please. Um, uh, tell us uh, who you are, where you're from, and who your question is for.
Thank you. Um, hello, Jinky Alarcon from Freebie Manila. First question for Vice. Um, syempre ikaw naman yung pinaka nakaka-experience talaga na wala na talagang barriers pagdating sa mga bahay ng artista dahil wala nang barriers sa kung saan affiliated ang artista kasi nasa G M A and U S ka din, di ba?
I'm sorry? Ah, okay.
And isa to sa mga proof din na for the first time ata yung pinagsama-sama lahat ng komedyante from all networks. So, ano lang yung thoughts mo doon and at the same time, ano yung naiisip mo while watching them na wow, pwede na to ngayon, na magkakasama na lahat. Wala nang A B S G M A.
Eh, It's so much fun. It's so much fun. K- Kasi, ano siya eh, pag sobrang normal siya sa amin. Kasi nagkikita-kita din naman kaming lahat kahit saan. Wala kaming nararamang, nararamdamang gano'n, yung taga-ganyan ka, taga-ganito. Wala, pag nagkikita kami, pag nagsasama-sama kami, magkakaibigan kami, um, magkakachika kami, or we, we were just very happy to be with each other at that time na pumasok kami dun sa, dun, dun sa set. Hindi namin siya talaga naramdaman at all. Kaya wa- hindi siya bago, no? Eh, at least for me, hindi siya bago sa akin na magsama-sama kami. Parang wala akong nakita, ay, buti na lang nagkasama-sama tayo ngayon. Hindi. Hindi ko na kayo i-etchosin na sasabihin kong ah, it was a liberating experience. <laughs> Ang normal lang siya.
Mm.
Normal.
And then was there a time ba na, kasi ikaw nga yung nakakanood sa kanila din, six hours pwede kang tumawa, di ba? Pero meron bang part na na-feel na na-saturate na or parang wala ka na mailabas sa tawa kasi nga anim na oras mo na silang pinapanood?
Yeah, pero hindi dahil sa wala, hindi na nila ako napapatawa. Iba na yung emosyon ko. Humahanga na ako. Nung una tatawa ako. Kasi nagpapatawa sila eh. Pero lumalaki na yung paghanga ko. Tumataas lalo yung respeto ko sa kanila. Nadidiscover ko yung, ang galing nitong taong to, no? Tapos sa form nung, sa, sa comedy pala, pwede ka rin makakita ng soul. Yung ganon, yung comedy, meron pala siyang malalim na, kaya pala marami rin tao nagmamahal sa komedya at sa komedyante. Kasi hindi lang sila pinap, hindi lang pinapangiti ang mga mukha nila. Napapasaya yung puso at meron silang naiiwan na connection.
Yung comedy ginagawa pala ng mga artist, minsan, pag nakakonect siya sa puso ng tao, iba yung epekto niya. Hindi siya panandaliang tawa lang. Meron siya. So meron silang meron silang um, effect na ganun sa akin while watching them nung bandang huli na. Kaya, ma, tsaka yung, kaya hindi, hindi ako huminto sa pagtawa dahil hindi na ako natatawa. Nahinto ako kasi iba na yung nararamdaman ko. It's more than just laughter.
Yeah. Thank you, Vice. Then, sorry, may question lang for Miss Rufa Mae kasi ito yung taon ng pagbabalik mo, di ba, after ng panahon na napahinga ka from doing showbiz. So, ano lang yung <laughs> feeling mo din and thought for real na talaga, di ba?
Yes, I'm back. For real. Totoo na, nandito na yung anak ko, kasama ko na eh. Kasi baka akala nyo aalis na naman.
Mm.
Hindi na, dito lang.
Mm.
<laughs> So,
So, would you say na super worth it yung naging pag-umpisa pa lang ng pagbabalik mo with this show? Kasi, yun nga, naging friend ka.
I'm back in front. <laughs> Hindi, ano nga yun, yung pagbabalik ko, ngayon lang.
Oo, yung pagbabalik.
O tapos,
And then, worth it ba na yung desisyon na bumalik ulit because of this show?
super worth it. Talagang after this, pwede nang, kahit na huwag ka muna mag, mag-show. Di ba? Pero kailangan may racket. <laughs> May pera. O para oh, may income. Pero I'm just saying na pagkatas nito, hindi ko na alam kung ano pang susunod na pwedeng mas maganda pa dito. Kumbaga para sa akin, sa thirty years ko na ding nagpapatawa, um, ah, ah, iba to eh. Kasi talagang new, new Gen Z na din. Kumbaga nakahabol pa ako. <laughs> Di ba? Ito kasi Gen Z din, oh, di ba? Eh ako, anong gen ako direct? Lahat sila, ibig sabihin, alam naman natin kayo nga bago na si Rose lang yata yung kabatch ko. Di ba? At si Rolly. So, hindi ko naman sinabing may edad na sila. Sabi ko lang, nag-umpisa noon. Di ba? <laughs> Ito naman kumakaakit.
Tama.
<laughs> Hindi, so, ang, ano nga yun? So, I'm back at masasabi ko na masaya talaga. Tama yung sinabi niya.
Mm-hmm.
Yung sinabi niya nga, di ba?
Ano na lang?
<laughs> Na may iniiwang connection and the soul.
At saka, siya yung
Nakinig ako. So after that, wala ka nang masasabi.
at saka siya yung after nung after nung uh, nung last taping day natin, siya yung bumuo ng chat group.
Oo.
Mm, bumuo siya ng chat group. Pero wala naman ako nakik natatanggap na text. Parang parang binuo ko lang pero parang
Ah.
Gusto hindi ko pa sumama.
wala. Kasi O feeling ko o feeling ko tinanggal mo ako dun sa chat group.
Hindi, nahirit, nahirit ako. Hindi, nag-text. Hindi, nag-text ako, pero one-on-one lang. Tayo lang.
Nakakatawa, gumawa siya ng chat group, pero nag-message siya, one on one.
V I P. Dalawa lang kami.
Ay, yung pangalan ng chat group namin, ano?
Oo. Kasi pakwento
Group.
May Quinto.
Rufa Mae. Hindi kasi baka busy maguluhan
Ang pangalan ng chat group.
Ang lak- lakas ng impluwensya ni Rufa Mae talaga eh.
maguluhan siya.
Oo. Pati chat group, Rufa.
Ayun. So ano nga yung tanong mo kung masaya? Masaya, masaya nga.
Hindi mo pa ba nasasagot? Huwag mong awayin! Naaway mo.
Nagtatanong lang, huwag mong awayin.
Tatanong daw.
Oo, yung reaction mo na lang din nung na-offer siya sa'yo kasi nga bilang kasama to sa mga project na ginawa mo noon.
Yun, oo nga. Siyempre, actually kasi second ko na sa kay Direk. Yung una natin sa, oo, sa Unitel Prime Video, sa Thailand ginawa. So, ngayon, yung pangalawa, siya, umpisa pa lang sobrang excited na ako. Tapos yung pangalawa, siyempre mas na-excite ako. Pero, sakto lang. <laughs> Pero na-excite ako. Ano ba dapat sabihin?
Unhonest.
Kaya lang hindi namin, yung pala hindi ko alam kung sino makakasama. So parang, ang hirap naman na itodo ko na yung kaligayahan. Pero nung nalaman ko nga na ito, parang, kaya tingnan mo, wala muna akong ginagawa. Ito lang ulit this year. Kasi inabangan ko talaga na ito muna. Kumbaga ito lang, sulit na.
Oo.
Hindi mo na kailangan yung...
Tsaka kasi after nung show, na, after nung show nakaipon din siya kasi two five per day kami, di ba? Eh, ten, ten shooting days.
Oo nga, hindi pa nga full. Charot! Hindi. So yun, so commercial lang, tapos ito. Pero sabi ko, antayin ko muna to kasi maganda to. Tapos ngayon, after this, dito na. Tuloy-tuloy na kasi na-excite ako ulit sa comedy ko. Dahil yun nga, the new generation, before and after.
Ayan. Thank you so
So, before and after. So, now. Todo na now.
Thank you so much po and congratulations sa lahat.
You.